And mga Ogang! Hello, hello! It's me again, Ogang Tindera in the house. Ayan, <laughs> makikiraan na naman po tayo ngayon. Ayan, umattend kami ng handaan, party-party. Syempre, nakikain po't nakilapang ang Ogang Tindera nyo kasama ang aking mudra. Ayan, yan po ay birthday celebration ng aking tita. No? Ayan po sa kanya 60 birthday, 60th birthday. Well, ayan, ang ganda ng cake niya, di ba? At syempre may lechon, kaya nga lang po ay ulo lang. <laughs> Pero okay na yan, mahal na rin po yan, mga Ogang Tindera, ha? At syempre, may pansit, may Shanghai, at may puto pao, at menudo, our favorite, no? So, ayan, syempre pinaghanda siya ng kanyang mga anak. Ha? Lechon kay Lennon, cake kay Carlin, ayan. At may crispy pata pa, may kasasarap. Tapos isang batya na pansit, pampahaba ng buhay. Ang ginawa niya, namigay siya ng namigay ng kanyang handa sa buong kapitbahay niya. Kilala man niya at hindi, ito ay Thanksgiving po para sa kanyang life. Aba-aba mga ogang, syempre, be thankful kapag tayo ay pumunta na sa 60 birthday. It's a blessing.